Yung coccidiosis, mapapansin nyo, may mga dugo-dugo yung kanilang ipot. So kapag matamlay ang mga manok natin, ayaw kumain, bagsak ang pakpak, tayo ang balahibo sa batok, ito yung limang sakit na pwede maging dahilan. At ito rin yung limang sakit na nag-iiba ang kanilang ipot. So number one dyan is coccidiosis. So yung coccidiosis, mapapansin nyo, may mga dugo-dugo yung kanilang ipot. Pangalawa, ito yung pinaka-deadly, fowl cholera. Kung tawagin yan, laway-laway. Pangatlo, avian malaria. Yung medyo green, yung kanilang ipot. Sunod, yung salmonella, yung parang uhog ang itsura ng kanilang mga uh, dumi o ipot. Sunod, yung E. coli. Lahat ng sakit na yan, pwede tayo magbaksin. Ang problema, mahirap hanapin yung mga baksin para sa mga sakit na yan. Ngayon, kung tinamaan tayo, pwede natin agapan yung secondary infection. Pwede tayong gumamit ng sulfur tablet para sa mga nakakoid at sulfur powder para sa mga nasa range, nasa brooding, o mga nasa kakulungan pa. So, ang kagandahan sa sulfur powder, sulfadiazine, pinakamagandang klase ng sulfa.